One, two, one, two, three. Isa pa, one, two, three. Hmm.
Sa gusto magpatato kay ano?
Ay, pakita ano ka, idol. Patingin ako.
Asan yung ano? Pinalot nyo?
Andiyan sa ilalim ko, kuya.
Kanina pa kayo dito, boss?
Hindi kakadating lang. Oh, kuha mo to.
Thank you, thank you, boss.
Ayan.
Galing ko sa ano?
Ito pa, may isa pa. Tingnan mo, boss. Kanina lang yan eh.
Yun oh!
Four.
Kanina lang.
Hmm.
Solid oh!
<laughs> Kanina lang eh.
Oh.
Ginawa ko lang po.
<laughs> Picture mo nga.
Hmm.
Uh, oh.
Dream boy. Ano lang ako. Ito, makapirma ko ito eh.
Ha? Oh, sige.
Video yan, video.
Okay.
Ayun oh. Ano pangalan mo pare?
M J po.
Aerostate. Saan ka dito sa Tanza?
Homeboy po.
Ha?
Bo.
Good boy.
Paglagpas ng tulay.
Ayan. Tapos isa, sa isa. Ayun oh.
Napakapirma ko yan.
<laughs> Ah, oo, eh.
<laughs> Lalagay ko sa shop eh.
Picture mo nga kami pare.
Sabi mo. Eh, tawa tawa. Kala ko, Tanza eh. Hindi ko tayo nakakita kanina umaga.
Hindi ko rin alam. Hindi ko rin alam na ano. Hindi ka mo naik. Parang doon.
Ah. Kasi may motor dun sa Bulacan eh.
Ah.
Kala ko Bulacan.
Drawing tayo ni ano. Pangalan mo ulit?
James po.
James. Ayun.
Ah.
Ito, ayun oh.
<laughs> Dream boy.
<laughs> Thank you kay pare ha. Appreciated natin yan.
Okay.
Bibigay mo sa akin ito isa. O tabi mo. Para ano.
Eto.
Pa-print mo.
Ito sa inyo na lang.
Ah.
Ito sa akin ito lang. Ah, inspiration niya eh.
Okay. Yung? Kunin ko ha.
Okay.
Oh, thank you kay pare. Wala pa mo rin dito.
Ay, meron.
Ah, meron na. Anong date ngayon? Picture tayo pare.
One, two, three. Isa pa. Dito sa isa.
Tayo dyan.
One, two, one, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
Thank you.
Tara.
<laughs> Saan na po kayo? Pauwi na.
Oo, oh, pagod na eh.
Kaya,
May isa.
Buko pa niya.
Thank you po, thank you. Tayo.
Bukas na ha. Ayan, galing sa tech yan. Okay. Saan yung cellphone mo?
Ito.
O pre, sa merienda lang.
Na.
Sige na, pamerienda lang yan.
Thank you, thank you.
Ah, thank you.
Thank you ha.
Thank you po, thank you.
Ay, sticker.
Ay, sticker nga po.
Sumasali ka ba, hindi?
Oo po, meron. Eto, sasali ako sa ano eh. Entry ba yun? Kasi ngayong October po. Sasali ako.
Salamat ha.
Nahiya ako na eh.
Mag-vlog ka rin. Ay, ingat ha.
Ah, thank you, thank you.
Ingat. Ingat ka ha.
Ah, ingat, ingat.
And yun! Salamat nga pala Eros James Valiente sa pagdrawing mo sa akin at sa aking pamilya. Yan. Nagtatattoo nga pala si Eros James Valiente. Nandiyan siya ngayon sa may uh, Tanza. Sa lahat ng gusto magpatattoo sa kanya, uh, P M niyo lang siya. Yan yung mga account niya. Kaibigan, maraming salamat. Magpatuloy. Uh, pay it forward. Yung ginawa mong kabutihan sa akin, eh, gagawin ko rin kabutihan sa iba. Magpatuloy tayo sa buhay.
Mami, ano masasabi mo dun sa drawing?
Hmm. Ganda.
Ha?
Ganda.
<laughs>
Salamat po. James Valiente, maraming salamat. From Mewo.